Raymond Cunanan, Ellie Cunanan, to others.
Huwag mo na dalhin yan. Dito, dito. Nandito sila.
Wala kayo na, wala akong pambabayad. Iwanan kayo dito.
Ayan, ayan, ayan. Diyan. Dito sa kanan. Ayun oh. Si Mami, ayun oh. Huwag mo na kasi dalhin yan. Ay, pabigat pa yan eh. Aray ko. Saan na si Mami? Ayun. Napagod na ako ah.
Buti nga hindi siya pumasok doon sa slide. Ayun na, papunta. <laughs>
Uy!
Mauna ka. Ano mo ano.
Mataas ba yan?
Baka lang kasi meron sa ilalim. Ay, excuse me ah. Excuse me. Excuse po.
Nasaan ba, nasaan? Ala.
Ano na sa ilalim?
Kasya ba tayo dyan? Wag na tayo dyan.
Kasya tayo, kaya lang, hindi mo alam kung meron pa
Oo, oh, wag na. Tara na. Ayun na sila. Nandun na silang dalawa. Oh, naglalaro na. Tara na dito. Ayun oh, dalawa sila.
Nag-ano ko. Doon na lang tayo sa slide.
Saan? Saan yun? Yun nandun kanina? Wala dyan. Dito sa kabila.
Taas na. Ah! Nakakatakot.
Bakit?
Wala. Ang taas yun, mahal.
Huwag na dyan.
<laughs> Ano ba naman yun?
Dito na tayo bumaba.
Doon sa kabila.
O sa kabila, dun yun, sa kabila. Saan dadaan? Dala mo yung dalawa.
Time's up to our dear friend Aiden and Rica- Richard.
Dali, iyak yun. Hinahanap na tayo nun.
Ma'am Ruth, counter please. Time's up to our dear friend Zinky and Jack Jack. Ma'am Jane, please go to the counter to check out.
Ano ba yan? Mahal, may tao.
Okay, okay. One.
Mahal, nawawala na yung mga anak natin.
Wala na.
Nasaan na? Nasaan na? Maria! Hey! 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 Dito na, dito na!
Leia, wiwi ka? Aidan! Mag-slide muna kayo na wiwi si Leia.
Slide na, slide!
Slide dito, slide!
Mahal, baka sa pinakamataas mapunta. Mahal, nakakatakot naman dito. Pero kaya nila yan, no? Ay, wala na, hindi na pinapaanohan. Kaya may bara doon, no? Ayun, oh, may harang yun. Hindi rin ako nakapunta.
Hindi ah, kanina may nag-slide.
Ay, saan dumaan yun? Nandiyan na sila?
Ito yung pangalan, hindi pa pumunta eh.
Wala, nawala na. Hello! Ayun na, ayun na, mahal.
Hi!
Oh, wait lang, wait lang. Hindi naman siya dumudulas eh. <laughs> O, naiihi na yan. O, tara na.
Wiwi ka muna.